Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV, and okay, nandito po kami sa Quezon Boulevard, ano, Quiapo.
La Suerte Channel.
Actually, ito po, Quiapo Quinta Market, ano. Pero dito po namin, itong kahabaan ng, ano, ng Quezon Boulevard, binabay po namin nila Suerte Channel, ano, ako naman po si Rodel's TV. Dito po namin ngayon pinagpapatuloy yung aming kalye survey, ano. Kaya, mga kaibigan, mga viewers, subaybayan nyo po talaga yung aming kalye survey. So, dahil bawat episode po, bawat yung tinatawag na content, iniiba-iba po namin yung line-up. Bro, baka meron kang gusto sabihin.
Don't forget to watch, share, like, at pakisubscribe na rin po mga channel namin.
Comments, comments.
Comment na lang. <laughs> Okay, ito.
<laughs> Okay po. Diretso na tayo sa video.
Video.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po, may nakita po kaming tatlong ano, kapatid na mga Muslim, ano. Halika po, lapitan natin, bro.
Nakapira agad sa atin habang sasagot kami.
Okay. Mga brother, ano, mawalang galang na po sa inyo. Ako po si Kuya Rodel, welcome po sa Rodel's TV.
At La Suerte Channel, sir. Bibigyan kayo namin mamaya ng ano, sticker.
Okay. Ito po. Ano pong pangalan ni kapatid?
Jabir.
Ikaw po?
Ramil.
Alan to.
Hanan.
Alan.
Alan. Okay, welcome po again sa Rodel's TV, ano, sa La Suerte Channel.
At La Suerte Channel.
Ngayon po, ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Ngayon, dito naman sa aming content, ang tawag ay 2025 midterm election. Next year, kailangan natin bumoto ng 12 senador. Next year, ano, ito yung mga malalakas ang tunog. Unang-una dyan, si former PRRD o Tatay Digong. Matanda na siya, pero marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenador. Ano. Pangalawa, Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Harry Roque, Persida Acosta, Salvador Panelo, Leni Robredo, Leila de Lima, Sonny Trillanes, Chel Diokno, Kiko Pangilinan, Dick Gordon. Ngayon, ito po yung pinakatanong. Sino sa kanilang 12 ang napupusuan ninyo? Ikaw muna po.
Siyempre, si Tatay Digong.
Bakit po si Tatay Digong?
Yung maganda yung ano niya sa Pilipinas eh.
Nung siyang presidente.
Oh, yung presidente siya.
Okay. Ikaw naman, kuya. Sino naman ang napupusuan mo dito?
Digong man.
Tatay Digong din? O bakit naman si Tatay Digong? <laughs> Okay. Ikaw naman, kuya. Sino?
Tatay Digong.
O bakit naman si Tatay Digong?
Kasi lahat po ng ano nangyari dito sa Pilipinas, lahat ng kaguluhan,
Oo.
Nawala yung droga, nawala yung krimen.
saka mga mayayabang droga, nawala dahil sa kanya
Oo.
Tawag doon, ano?
nung siya ay naging presidente.
Oo. Okay. Ikaw naman, kuya.
Tatay Digong din po.
O bakit naman si Tatay Digong?
Eh, siya na po yung namahala dito sa Pilipinas na nabago ang takbo ng Pilipinas eh.
Oo.
Maganda talaga. Yun lang po.
Okay. Ngayon ba sa tingin ninyo, ano, Medyo may pagkakaiba ba? O sabihin natin, meron bang nagbalikan nung napalta na si Tatay Digong?
Opo.
Malaki pong nabago dahil marami na pong lumabas dito sa tulad nito, sa amin lang lugar na to, marami nang nagsibalikan na mga, opo, tulad niyan.
Oh. Zombie.
Simula po nung nawala si
Simula po nung nawala si Duterte,
Mga magnanakaw.
Oo.
marami nang alam na natin yung mga
Pagnanakaw,
Oo.
magnanakaw,
binabaril,
Oo.
droga.
droga, ngayon.
Oo. Okay, okay po ano, okay, okay.
Banat na ngayon ng mga malalaking buhay ah.
Okay. Ang number one sa inyong lahat na mga kapatid, ano, si Tatay Digong. Ngayon, kailangan natin bumoto ng 12. Meron pa bang ibang napupusuan dito?
Yung si Bato.
Bato de la Rosa. Bakit naman si Bato?
Eh, maganda din si Bato eh.
Oh, naging PNP chief natin yan.
Oo.
Oo. Ikaw kuya, bakit sino bang ano mo, pangalawa mo?
Si Tatay Digong.
Tatay Digong. Okay, bakit si Tatay Digong?
Kasi maganda yung pa niya eh.
Pamamalakad niya nung sa presidente.
Opo.
Okay. Ikaw naman kuya, maliban kay Tatay Digong, meron pa bang iba?
Bongo.
Bongo, bakit naman si Bongo?
Kasi yung mga nakikita ko sa mga news, minsan tinutulungan niya yung mga OFW, mga hindi nakakauwi sa Pilipinas at nahirapan, minsan sa'yo natatakbuhan.
Okay. Oo. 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 Okay. Ikaw naman kuya, sino yung pangalawa mong ano, bet dito?
Sa akin si Gordon po.
Dick Gordon. Bakit naman si Dick Gordon?
Gordon. Opo. Eh siya po yung pinakamagaling para sa akin dyan.
Okay. Pero ang number one mo si Tatay Digong.
Digong po talaga ako.
Okay. So maliban dyan, meron pa bang iba? Dalawa lang sa 12 yan?
Oh, yan na, dalawa na yan.
Okay, sige. Ito po.
So, ang kulang sa inyo, peace and order ang sinasabi niyo.
Oo.
Peace and order ang kulang sa atin ngayon.
Okay. Ito po, kuya, no. Pakihawakan yan. So papayagan namin kayo na guhitan, ano. Base dun sa inyong mga napupusuan. Papakita natin sa mga viewers para wala silang masabi.
Na ayaw gumuguhit. Ayan.
Oh, ganun lang po, ganun lang.
Dito, dito, dito.
Oo, yan.
Ito po, ang score ni Tatay Digong.
Tatay Digong. Tapos, sino pa yung isa mo?
Ayan.
Bato.
Pwede Pwede 12 no?
Bongo. Yan, okay. Okay.
Yan, yan, yan.
Ikaw, kuya, yung napili mo. Pakita natin kasi para walang masabi yung ating mga viewers.
Ayan mga viewers, ginuguhit na po.
Oo.
Tatay Digong po.
Okay.
Number 1. Ayan pa.
Sino yung pangalawa mo? Meron ka bang pangalawa?
Dalawa ko. Sila Leila de Lima.
Si De La Rosa.
Ay, De La Rosa pala.
Okay. Ikaw, kuya.
Parang copy-paste lang.
Si kuya, meron siyang napili kanina eh.
Oh, si Tatay Digong daw eh.
Oo.
Ayan, oh, sabi ko sa inyo eh, copy-paste lang yan eh.
Okay.
Oh, di ba?
Okay. Ikaw naman, kuya.
Dalawa lang dito. Dalawa lang gusto nila maging senador.
Oo.
Tama ka, tama na yung dalawa. Instead of 24, para matipid, di ba?
Yun.
Oo, naging tatlo na lang.
Diba?
Napuno na ng guhit.
Oo.
Ayun, no? Tatay Digong.
Ayun. Okay, ikaw naman, kuya. Di ba may napili ka rin?
Wala, may napili na ba?
Ako wala. Pero susulat pa rin ako. Ayan.
Ayun. Ayan po mga kaibigan, ano, yan po yung tali, ano.
Shout out, sir.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. Shout out sa inyo mga kaibigan.
Kababayan namin sa Mindanao yan, hindi Tatay Digong eh.
Oo.
Shout out kayo sa Mindanao.
Sino gusto shout out?
Cotabato.
Shout out, sir.
Cotabato, shout out, shout out.
Shoutout ko pala yung asawa ko nagtatrabaho sa 555. I love you, asawa ko.
555. Kayo, meron pa ba?
Shout out.
Shoutout din sa asawa ko, nasa bahay ngayon. Sa mga ano ko, pamilya ko sa Mindanao.
<laughs> Okay.
Basta kayo.
Mga De La Cruz, I love you ah.
Kuya, kayong dalawa. Okay na, okay na. Okay, thank you, thank you.
Ito dala, ito.
Sino mga kaibigan, mga viewers, ano, meron po kami nakitang tatlong naggagandahan mga dilag.
Kita na natin ito.
Ito po.
Ito na po, mga nanay.
Okay. Mga nanay.
Good afternoon po.
Oo, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV. Ate, harap ka dito sa amin.
At La Suerte Channel po.
Parang galit ka, nakatagilid ka. <laughs> Okay.
Pasensya na po ate ha. Medyo ano lang to.
Ate, ito po si...
La Suerte Channel po. Yung pinakang maraming viewers, million.
Okay. Okay. Ganito po. Ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey. Dito naman sa content namin, ang tawag ay 2025 midterm election. Ano po? Kailangan natin bumoto ng 12 senador next year. Pero may pagkakaiba po yan. Yung botohan next year ay hindi kasama ang vice presidente at saka presidente. So ang kasama po dito sa midterm election ay governor, mayor, vice mayor at mga councilor.
Mayor. Councilor.
At pinagplaplanuhan na isama ang barangay election. Ngayon po, ito po yung pinakamalalakas ang tunog, ano, na mga maglalaban-laban next year.
Ano mangyayari yan? Basa.
12 po ito. Unang-una dyan si PRRD o Tatay Digong, kahit matanda na, may nag-aamuki pa sa kanyang lumaban sa pagkasenado. Ano, meron daw siyang gustong baguhin. Ngayon, pangalawa, Senador Bato, Senador Bong Go, Attorney Harry Roque, Secretary Persida Acosta, Salvador Panelo, Leni Robredo, Leila de Lima, Sonny Trillanes, Chel Diokno, Kiko Pangilinan at Dick Gordon. Ang pinakatanong ito, sino sa 12 ito na tinura namin ang napupusuan ninyo? Ikaw muna, nanay.
Bong Go.
Bakit po si Bong Go?
Wala lang, basta
Gusto mo lang.
Ano po ang pagkakakilala nyo kay Senador Bong Go?
bait siya.
Bye.
Mabait. Matulungin po ba siya? Okay, sige po. Wait lang, ito naman isang nanay. Sino po?
Nay, kayo naman po.
Ganun pa rin.
Sino naman? Sino?
Yun din.
Bonggo din.
Si Bong Go.
Oh.
O bakit naman po si Bong Go?
Mabait naman.
Mabait naman daw eh.
Oh, marami po ba siyang natutulungan? Okay. Ikaw naman, nanay.
Ate.
Wala po ako masasabi kundi si Bong Go talaga.
Ate. O, bakit po?
Once na may ano, once na nagkaroon tayo ng, halimbawa, may mga sunog-sunog, sa lahat ng ano, nandoon siya.
Oh. Nandun kagad siya.
Tulong, tulong talaga.
Para pala siyang si Action Man.
Oh, nandoon siya, hindi siya pabaya.
So quality, Bonggo.
Oh, total na talaga nandoon siya.
Oh.
Nandoon yung suporta, lahat ng ayuda binibigay niya.
Okay.
Yun.
Ito po, pangalawang tanong, bro.
Kasi 12 yan. Pag bumubuto po ba kayo, kinukumpleto nyo? O yung napupusuan nyo lang?
Kung sino lang yung pong napupusuan, yun lang dapat.
Yun ang binoboto. Dito sa 12 tinura namin, ang number 1 sa inyo, halos lahat kayong tatlo, ay si Bong Go, Senador Bong Go.
Bongo.
Ngayon, sino ba yung pumapangalawa sa kanya?
Oo, kasi hindi naman pwedeng isa lang senador.
Nanay, sino po ba?
Hanapin mo.
Oo.
Sino po?
Wala.
Kung may dadagdag kayo, wala na.
Ikaw, ate.
Meron ka bang Maganda rin si Bato.
Ate, sino, sino?
De La Rosa?
Oo.
Sino po?
Oo.
Bato.
Si Bato de la Rosa.
Oo.
Okay, bakit po si Bato?
Maganda rin yan. Hindi kasi si Bato, kahit sabihin mo, yung mukha niya nakatakot, pero marami siya natulungan.
Ayun.
Nakakatakot pero marami natutulungan.
Oo.
Okay.
Ayaw niya ipapahamak yung tao niya.
Mapasig ang mukha niya.
Ayaw ipapahamak.
Oo.
Oo. O, ikaw naman, ate.
Pero ang style niya, parang ano eh, galit eh.
Ako si Bato, kababayan ko yan.
Oo.
Bato rin.
Sino, sino naman?
Si De La Rosa.
De La Rosa, bakit naman?
Si De La Rosa, yun ang gusto ko sa kanya. Kaya once sa pag halimbawa may ganito, ganyan, nandyan siya sa oras na, bawa may rate. Hindi siya pabaya, hindi siya kusa siyang gumagawa ng aksyon.
Oo.
Unang-una, nangunguna siya.
Ah, talaga? Nandyan din kaagad siya?
Nandyan siya. Tulad na lang dito nung dito, andito siya.
Okay. Oo. Oo.
Hindi siya pabayan tao.
Talagang bato, oo.
So, ibig sabihin, yung talagang pag gumalaw si Senador Bato, nararamdaman ka talaga agad ng taong bayan. O, meron pa po bang ano, kasama si Bong Go at saka si Senador Bato de la Rosa para sa inyo?
Oo. Kasi hindi naman pwedeng dalawa lang sila.
Oo.
24 sila dapat eh.
Ano?
Dito po, sa line-up na ginawa namin.
Si ano, si Pangilinan.
Kiko Pangilinan.
Pangilinan. Ay, wow.
Oo, pang 11. Bakit po si Kiko?
Hindi ko naman, hindi mahirap mga gano eh. Halimbawa, once na may pwede ka sa kanya makipag, ano, halimbawa, hingi ka sa kanya, lalapitan mo siya, hingi ka ng ano sa kanya, ganito, ganyan, hindi siya yung tipong taong madamot.
Lapitan ba?
Ah, okay. Ikaw po, sino naman? Yung pangatlo mo?
Wala lang.
Wala na.
Isipan ko muna eh.
Ah, pag-iisipan. Ikaw, ate.
Basta yun ang ano ko dyan.
Tama na yung dalawa sa akin.
Tama na yung dalawa.
Tama yung dalawa sa iyo. Sino ba yung pangalawa nyo, ate?
Bato.
Sino De La Rosa, Bato.
Si De La Rosa. Okay po, ito po. Pakihawakan po, ano. Bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan kagaya niyang nakikita nyo, ano. Para walang masabi yung ating mga viewers.
Mga viewers.
Ito po. Ay, ano nga ng ballpen to? Oh, ayan.
Ito po, at ginuguhitan na ni ate.
Guhitan nyo po.
Ang kanya napili. Ayan.
Guhitan mo yan, parehas naman yan eh.
Okay. Okay. Ikaw naman po.
Yan, kita mo yan.
Parehas naman yan eh. Isa lang.
Ay, okay lang po. Dapat ikaw po yung ano.
Bongo, bato.
Oh.
Talaga.
Isa lang yan. Ikaw na, parehas naman yan.
Oh, sige ate, ikaw na.
Oh, paano na mag-guhit ate?
At,
Kay Bong Go, sa kay De La Rosa.
oh. Oh, yung si ate, pakiguhitan mo rin po sa kanya.
Si ate pa, ikaw.
Ikaw na ate.
Ito na din.
Okay, isa.
De La Rosa. Oh.
Okay.
Yan.
Ayan po, mga kaibigan, mga viewers, ano.
Ano, dalawa? Dalawa lang po. Wala kayong shoutout, ate?
Meron ba kayong gustong i-shout out?
Wala kayong shoutout?
Wala na.
Wala na.
Oo.
Okay, sa inyo pong tatlo, ano, ate, mga ate.
Ang gusto ko, ano eh.
Tingin kayo, tingin. Thank you very much po sa inyo, ha.
Okay, thank you very much po. Appreciate that.
Action!
Action!
Artista ka na ate.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano ito, makakasama po natin si ate. Ano po pangalan ni ate?
Ate, good afternoon po.
Ang saya ni ate?
Kimberly.
Kimberly.
Kimberly, Ma'am Kimberly.
Oh, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At La Suerte Channel, te. Ay, nagtatawa na sila, ate.
Ate, ito po ano, ang tawag dito sa ginagawa namin ay Kalye Survey.
Oo.
Ngayon, dito sa aming content naman, ang tawag ay 2025 midterm election.
Ayan po, te.
Ano, kailangan natin bumoto ng 12 senador ulit, ano? So ito ang malalakas ang tunog.
Oo.
Former PRRD, ano, Tatay Digong, kahit matanda na, marami nag-aamuki na lumaban sa pagkasenado, no? Para daw medyo mabago. Okay. Pangalawa, Senador Bato, Bong Go, Harry Roque, Persida Acosta, Salvador Panelo, Leni Robredo, Leila de Lima, Sonny Trillanes, Chel Diokno, Kiko Pangilinan at Dick Gordon. Ngayon, ang pinakatanong, sino dito sa 12 ito ang napupusuan mo?
Ilan?
Ate, boboto mo, te.
Isa lang.
Yung napupusuan mo po.
Ano? Ah, napupusuan ko lang.
Kahit ilan, pwede.
Si Diokno.
Bakit po si Atty. Chel Diokno?
Kasi ano siya eh, educator siya.
Okay po.
Oh, yun. Magaling siya. Wala siyang record na ano, sa na corrupt siya.
Na? Okay. So maliban po niyan, kasi 12 kailangan natin iboto. Meron pa po bang iba?
De La Rosa, yeah.
Yung pwede isa lang siya. Dalawa.
Senador, bakit po si Senador Bato?
Ah, ano siya eh, may paninindigan.
Paninindigan.
Yeah.
Okay. Kayo po ba pag bumuboto, kinokompletan yung 12 o yung napupusuan nyo lang?
Siyempre, kinukumpleto.
Para hindi sayang, ano?
Yes.
Dito po sa line-up namin, dalawa lang ba ang napili nyo?
Dalawa lang.
Si Go.
Ah, Senador Bong Go. Bakit po si Senador Bong Go?
Same din kay De La
Bato.
De La Rosa.
Rosa.
Okay.
Oo.
Meron pa po ba?
Ah, wala na.
Wala na, okay. Ate, pakihawakan po, ano? Papayagan namin kayo naguhitan, kagaya ng nakikita mo dyan, ano?
Guhitan.
At ipapakita natin sa ating mga viewer, ha?
Sa video, yan.
Para wala silang masabi. Ito po.
Ano?
Guhitan nyo lang po.
Guhitan nyo po kagaya ng ganyan.
Iskuran nyo lang, iskuran.
Yung inyong, ano, inyong napupusuan.
Na ikaw ay, yeah.
Yan, okay.
Iyan.
Sino pa? Bong Go. At saka si De La Rosa.
Iyun. Ayan pa.
Yeah, okay.
May shoutout ka, te?
Okay.
Wala na.
Sino shoutout mo?
Okay.
Wala?
Wala. Ay, shout out ko si Jacob tsaka si Quara.
Okay.
<laughs>
Shoutout daw po kay Jacob sa kasi Guara.
Si Sander tsaka si Aya.
Okay, ate, thank you.
Sander sa ayan. Tayo po, ate. Appreciate.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, you know, yung aming tally board, ano? Still, PRRD, Tatay Digong, nakakuha po ng 6 na boto. Senador Bato de la Rosa, 7 boto. Senador Bong Go, 7 boto. Attorney Chel Diokno, 1 boto. Ayan po mga kaibigan, ano. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ayan po, napakinggan niyo po yung lahat ng aming in-interview ni La Suerte Channel. Ako naman po si Rodel's TV. Ano. Kaya po mga kaibigan, mga viewers, ano, subaybayan niyo po talaga yung aming mga kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. Dahil ulitin ko po, lahat po ng aming content ay binabago-bago namin yung line-up. Ano. At pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel and thank you, thank you, thank you very much. God bless po.